Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Mahigit isang linggo na lang at Aliwan Fiesta Week na. Maliban sa magarbo at makukulay na karosa, pasiklaban sa street dance competition at pangmalakasang tugtugan, mainit ding inaabangan ng Reyna ng Aliwan, tampok ang mga naggagandahang kandidata mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ang mga dapat abangan sa day two ng Aliwan Fiesta, alamin sa report na ito.
Kasado na sa June twenty-eight ang tagisan ng ganda, galing at talino ng mga kandidatang pambato ng mga ipinagmamalaking kapistahan mula sa iba't ibang panig ng bansa. Kaya naman, ano nga ba ang mga dapat abangan sa nalalapit na Reyna ng Aliwan? Sa June twenty-four, magsasama-sama at opisyal na ipakikilala ang mga naggagandahang kandidata. May nakaschedule rin silang radio guesting, swimsuit photoshoot, at pagkakataong makalibot sa Kamaynilaan sa pamamagitan ng city tour. Sa day two ng Aliwan Fiesta, doon na sila magpapasiklaban ng national costume, swimwear, evening gown, at syempre, ang kaabang-abang na question and answer portion. Sa sumunod na araw, June twenty-nine, nakatakdang ganapin ang Coronation Night ng Reyna ng Aliwan twenty twenty-four, kung saan makikilala na ang papasahan ng korona ni reigning Queen Kiara Lian Wellington.
Samantala, sa nalalapit na ikawalumpu't limang anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, ang D Z R H, umaarangkada na ang Gawad Pamilyang Pilipino para dinggin ang mga natatanging kwentong D Z R H ng ating mga tagapakinig. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Sinimulan na ng himpilan ng D Z R H ang pangangalap ng kwento ng mga pamilyang patuloy na sumusubaybay sa istasyon sa ilalim ng proyektong Gawad Pamilyang Pilipino. Ang Gawad Pamilyang Pilipino ay bahagi ng nalalapit na pagdiriwang ng ikawalumpu't limang anibersaryo ng D Z R H sa ikalabing lima ng Hulyo na may temang Sama-sama sa ikawalumpu't lima, kung saan itatampok ang mga pamilyang may natatanging kwento, kung paano nila namana at paano naging bahagi ng kanilang buhay ang pagsubaybay sa radyo at mga programa ng D Z R H. Ang mga tagapakinig ay hinihikayat na magpadala at magbahagi ng kanilang kwento sa email address ng D Z R H na d z r h newsdesk at gmail dot com. Sampung pamilya ang mapipili na maibahagi ang kanilang kwento sa publiko at maaaring makatanggap ng regalo mula sa istasyon. Tumatanggap ang himpilan ng magsusumite ng kanilang kwento hanggang ikatatlumpu ng Hunyo. Makikita rin ang detalye ng proyektong ito sa mga social media accounts ng D Z R H. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kaugnay naman ng nalalapit na pagdiriwang ng ikawalumpu't limang anibersaryo ng pagkakatatag ng D Z R H, isang sorpresa po ang naghihintay sa inyo. Dahil kung eighty-five years old ka na rin sa darating na July fifteen, tulad ng D Z R H, may regalong naghihintay sa iyo. Kung ano itong espesyal na handog ng ating himpilan, alamin sa special report ni Arnold Herrera.
eighty-five years na ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas sa darating na July fifteen. At sa engrandeng selebrasyon na ito, hindi lang D Z R H ang magdiriwang. Walang maiiwan dahil pati ikaw ay isasama namin. Kung eighty-five years old ka na rin sa darating na July fifteen, ikaw, ikaw, ikaw na nga ang hinahanap namin na magkakamit ng tumataginting na eight thousand five hundred pesos dahil pasok ka na para sa ating
D Z R H Ka-Birthday Promo!
Manalo lang in two easy steps. Una, ihanda lamang ang original copy ng inyong birth certificate at picture mo na hawak ang dyaryo, kita ang petsa kung kailan ito kinuhanan. At pangalawa, ipadala lamang ito sa D Z R H, M B C Building, Vicente Sotto Street, C C P Complex, Pasay City. O di ba? Ganun lang kabilis at sagot na namin ang pang-birthday nyo. Ang deadline of submission ay sa June thirty, twenty twenty-four. Kaya naman ano pang hinihintay mo? Kung ka-birthday ka ng D Z R H, sali na at manalo para sa ating
D Z R H Ka-Birthday Promo!
Ang ka-birthday promo ay hatid sa inyo ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, D Z R H. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Target namang tapusin ng Department of Budget and Management ang pag-aaral sa pagtataas ng sahod ng mga government employee hanggang sa katapusan ngayong buwan. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Tatapusin na ng Department of Budget and Management o D B M ngayong buwan ang pag-aaral sa posibleng taas sahod para sa mga government workers. Ayon sa D B M, nagpapatuloy na ang kanilang Compensation and Benefit Study at inaasahan itong maisapinal sa katapusan ng Hunyo. Masusing pinag-aaralan din umano ng D B M ang iba pang aspeto ng kasalukuyang sistema ng pasahod tulad ng sweldo, benepisyo at allowances. Sa kabilang banda, handa umano silang suportahan ang implementasyon nito sa oras na maaprubahan upang masiguro ang competitive at equitable compensation package ng civil servants. Dagdag pa ng kagawaran, layon din itong mapahusay ang kapakanan at productivity ng mga manggagawa sa gobyerno at para maibsan ang epekto sa kanila ng patuloy na pagtaas ng inflation rate sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinatitiyak sa Kamara ang kaligtasan sa tirahan at trabaho ng mga overseas Filipino workers sa Kuwait. Umaasa ang isang kongresista sa mabilis na aksyon at tulong mula sa ating embahada sa mga naiwang pamilya ng mga O F W. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Dapat pangunahing tiyakin ng ating mga embahada ang kaligtasan sa tirahan at paggawaan ng mga overseas Filipino workers sa mga bansang pinaglilingkuran. Rekomendasyon ito ni O F W Party List Representative Marisa Magsino sa pagkamatay ng tatlong O F W sa naganap na sunog sa Mataong Residential Building sa Mangaf, Kuwait. Naiulat na kritikal naman ang kondisyon ng dalawa pang O F W. Ayon kay Magsino, umaasa siya ng mabilis na aksyon at tulong mula sa ating embahada sa Kuwait at ang pagbibigay ng tulong sa pamilya ng mga pumanaw na O F W mula sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Bukod pa dito, anya ang tulong medikal sa mga nasa kritikal ang kondisyon at ang pansamantalang matitirahan ng mga kababayang biktima ng sunog. Apela ni Magsino, dapat tiyakin na ating mga embahada, konsulado at migrant workers offices sa ating mga kababayan na ang mga napipiling tirahan sa kanilang mga host countries ay sumasailalim sa sapat na safety checks. Ang angkop na impormasyon sa building safety checklist sa bawat host country ay makatutulong sa ating mga O F W, lalo na sa mga unang beses pa lamang naninirahan sa abroad para masiguro ang kanilang kaligtasan. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.
Gamit ang makabagong teknolohiya at bagong pananaliksik ay nakabuo ang mga researchers mula Queen Mary University of London sa United Kingdom ng bagong paraan upang matukoy kung ang isang tao ay makararanas ng demensya hanggang siyam na taon bago ang diagnosis nito. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Nakapag-develop ang mga mananaliksik at siyentista sa United Kingdom ng isang first of its kind na test na kayang mag-predict ng onset ng demensya ng hanggang siyam na taon bago ang opisyal na diagnosis. Sa pag-aaral na nailathala sa journal Nature Mental Health, lumitaw na eighty percent accurate ang nasabing test. Ayon sa mga scientist mula Queen Mary University of London, mas reliable pa ang kanilang system kaysa sa karaniwang ginagawang memory test at ginagamit sa brain shrinkage measurements. Gamit ng na-develop na model ang functional M R I, non-invasive medical imaging tool na siyang tutukoy sa mga pagbabago sa default mode network, bahagi ng utak na aktibo kapag prone ito sa Alzheimer's disease. Anim na minuto lang umano ang hihintayin para makolekta ng nasabing M R I scanner ang kinakailangang datos mula sa utak ng tao at matukoy kung may senyales ba ito na magkakaroon ng demensya siyam na taon bago ang diagnosis.
Napabilang ang nasa animnapu't limang mga higher education institution sa Pilipinas sa top three hundred most innovative universities ng World's Universities with Real Impact o W U R I ranking ngayong taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pasok ang animnapu't limang Higher Education Institutions o H E I sa Pilipinas sa top three hundred Most Innovative Universities in the World ranking ngayong taon. Lubos na mas mataas ito kumpara sa apatnapu't apat na nakapasok sa twenty twenty-three World's Universities with Real Impact o W U R I rankings. Batay pa sa survey, lumalabas na isa ang Pilipinas sa mga pinakamahusay na bansa dahil sa halos twenty percent na nakapasok na H E I sa twelve thousand entries sa buong mundo. Ayon kay Commission on Higher Education Chairperson Prospero de Vera the third, pinapakita nito ang lumalakas na global competitiveness ng mga unibersidad sa Pilipinas. Dagdag pa nito, patuloy ang komisyon sa pagpapalawig sa Philippine H E I internationalization efforts, batay na rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang W U R I ay isang ranking system ng Organizing Committee ng Hanseatic League of Universities na nag-e-evaluate at nagra-ranking sa mga nagiging kontribusyon ng mga unibersidad sa lipunan. Ilan nga sa mga napabilang ay ang Our Lady of Fatima University, Saint Mary's University of Bayombong, Saint Paul University Philippines, Technological Institute of the Philippines at marami pang iba. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Maglalaro para sa Ukrainian esports organization na Natus Vincere ang Pinoy Tekken player na si A K Laveres. Yan ay kasunod ng matagumpay na run ni Laveres sa Combo Breaker twenty twenty-four, dahilan para makapasok ito sa kauna-unahang Esports World Cup. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Matapos ang kanyang makasaysayang pagpasok sa kauna-unahang Esports World Cup, muling gumagawa ng ingay Pinoy prodigy na si Alexander A K Laveres. Na-acquire kasi ito ng Ukrainian esports organization na Natus Vincere para maglaro sa kanilang team. Tinawag naman ng Pinoy esports player na second happiest day ang nasabing acquisition sa kanya ng esports giant.
Today is the second happiest day because I joined Navi. More highlights and wins ahead. Stay tuned, guys!
Kilala ang Navi sa mga malalakas na team sa Counter-Strike at Dota two, kung saan nakukuha nila ang malalaking world titles, kabilang na ang The International. Magugunitang noong Mayo, nakuha ni A K ang kanyang unang U S title sa Tekken Under Combo Breaker twenty twenty-four, matapos talunin ng Tekken World Champion na si Arslan Ash sa Grand Finals. Isa lang si A K sa mga Pinoy player at teams na pasok sa E W C dahil gaya niya, sasabak na rin sa international stage ang Liquid Echo, Falcons A P Bren, Smart Omega Empresses at iba pa. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Kendra Kramer, na experience maging voice actor ng Disney, nag-ala-joy ng Inside Out two. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Nag-ala-joy ng animated film na Inside Out two ang eldest daughter ni Cheska Garcia at Doug Kramer na si Kendra sa pagbisita nito kamakailan sa headquarters ng Pixar Animation Studio sa San Francisco. Sa shinare na video ni Kendra na experience itong maging voice actor ng kanyang paboritong karakter.
Orange? Who made the console orange? Wow, you have a lot of energy. <laughs> Maybe you could just stay in one place?
Ang fourteen-year-old girl nag-enjoy daw sa naturang karanasan at pangarap masubukan ang ganitong career in the future. Thankful na ito sa pinagkaloob na opportunity ng Pixar at Disney Studios na masilayan ang kanilang pagbuo sa isang pelikula. Magunita na noong Mayo unang ibinahagi ni Kendra ang kanyang pagpunta sa Pixar headquarters kasama ang kanyang daddy kung saan na-interview din nito ang ilan sa mga nasa likod ng newly released movie. Ang karakter na si Joy sa Inside Out two ay binibigyang boses ng American actress na si Amy Poehler. Para sa D Z R H T V, ito po ang iyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pero bago po kami magpaalam, ito na. ten days na lang po at Aliwan Fiesta twenty twenty-four na. Matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura, maging ang ganda, galing at talento ng mga Pilipino. Kaya naman mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sama-sama tayong makiisa, makisaya, dahil ang pistay narito na, ang Aliwan Fiesta twenty twenty-four. Kita-kits po tayo. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.